Oh, mag-ingat ka sa pag-uwi, ha?
Oh, bakit may lalaki dito?
Nay, magpapaliwanag po ako.
Magpapaliwanag? Anong ginawa niyo sa loob ng bahay?
Hindi, Nay. Mali po iniisip niyo.
Ikaw ang bata ka. Malandi ka talaga. Ikaw, umalis ka nga dito!
Teka lang po, tita. Wala naman po akong ginagawa sa anak nyo.
Anong walang ginagawa? Dito pa talaga kayo sa bahay ko maglalandian?
Nay! Tama na po! Wala naman po talaga kami ginagawang masama ni Dennis.
Tita, wala naman kaming ginagawang masama ng anak nyo. Saka mahal ko po siya kaya di ko po magagawa yung iniisip nyo.
Anong mahal-mahal? Ang babata niyo pa? Saka isa pa, walang mapapala ang anak ko sa iyo dahil hindi ka nakapag-aral.
Tama na, Nay. Grabe na po yung mga sinasabi niyo kay Dennis. Mabait na tao po si Dennis.
Sige na po, tita. Pasensya na po. Leia, alis na ako.
Mabuti pa nga, huwag ka nang babalik dito ha? Ikaw, kababae mong tao kung sino-sino pinapapasok mo dito sa bahay? Kanina, nakausap ko ang teacher mo. Hindi ka na daw pumapasok sa klase niya.
Hindi po. Pumapasok po ako. May galit lang po siguro sa akin yung teacher ko kaya ganun yung sinabi sa inyo.
Huh? Pinapabayaan mo na siguro yung pag-aaral mo dahil inuuna mo yung boyfriend mo. Nagpapakahirap ako sa pagtitinda ng kung ano-ano, tapos ganito lang ang gagawin mo?
Nag-aaral naman po ako ng mabuti, Ma. Ba't ba ayaw mong maniwala?
Nag-aaral. Sa susunod, ayoko na makita magkasama kayo ng lalaking yun ha? At tupagin mo muna ang pag-aaral mo.
Ba't ba si Dennis na lang lagi niyo sinisisi? Ano bang nagawa niya sa inyong masama at galit na galit kayo sa kanya?
Aba! At pinagtatanggol mo pa yung boyfriend mo?
Kasi naman po lagi niyo siya pinag-iinitan.
Punyeta ka, huwag mong tatalikuran! Kinakausap pa kita!
Bakit? Totoo naman po, di ba, na pinag-iinitan niyo siya?
Ikaw bata ka, sa oras na may mangyari sa'yo sa pakikipaglandian mo sa lalaking yon, tignan ko lang. Sa oras na makita ko kayo ng boyfriend mo magkasama, pahihintuin na kita sa pag-aaral mo.
Ano ba yan? Paulit-ulit na lang. Nakakasawa na.
Ang tigas talaga ng ulo mo!
Hello, babe. Ba't mo naman ako pinapunta dito? May problema ba?
Basta. Mamaya ko na sasabihin. Sige, bye. Babe,
Oh, anong nangyari? Ba't pinapunta mo ako dito?
nakakainis kasi si nanay.
Hayaan mo na. Baka talagang mainit lang yung ulo ni tita. Teka, baka hanapin ka niya. Baka mas lalo kanyang pagalitan.
Hayaan mo siya. Wala naman siyang magagawa eh. Namimiss din kasi kita.
Ang hirap talagang kumita ng pera. Walang masyadong bumibili.
<laughs> Ikaw talaga. <laughs>
Malandi talaga tong babaeng to.
Ano yun, Leia?
Nay!
Di ba sinabi ko lang sa'yo kanina na ayaw ko kayong makita magkasama ulit?
Tita, wag niyo pong pagalitan si Leia. Wala po siyang kasalanan.
Halika nga dito, bata ka. Malandi ka talaga, punyeta ka. Ang tigas talaga ng ulo mo, hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo.
Ano ba, Nay? Nasasaktan po ako!
Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na ayoko makipagkita ka sa lalaking yon?
Sige na, Nay! Ikaw na lang laging tama at ako na laging mali.
Hindi naman para sa akin to eh. Para sa'yo ito.
Bakit, Nay? Mali bang magmahal?
Diyos ko naman, Leia. Napakabata mo pa para sa bagay na yan.
Bakit, Nay? Yung mga iba kaklase ko nga pinapayagan sila ng mga magulang nilang mag-boyfriend.
Hindi ako katulad ng ibang magulang dyan na konsentidor. Natural, inaalala lang kita dahil nanay mo ako. Dapat inuuna mo yung pag-aaral mo, hindi yung pakikipaglandian.
Bahala ka na nga, Nay. Nakakairita. Babe,
Oh, ang tagal mo naman. Kanina pa ako dito.
dami kasing ginagawa sa bahay, hindi ako makatakas kay nanay.
Galit pa ba sa akin si tita, babe?
Nako, hayaan mo na siya. Huwag na lang muna nating pag-usapan yun. Babe, ba't kaya ganito yung nararamdaman ko?
Oh, bakit? Ano bang nararamdaman mo?
Kasi parang lagi akong nahihilot tsaka parang naduduwal.
Ha?
Oh, ba't ganyan reaction mo? Ba't parang gulat na gulat ka?
Ah, wala naman. Baka nagpupuyat ka, kaya ka nagkakaganyan.
Hindi ah. Maaga nga akong natutulog pero lagi pa rin akong inaantok.
Muwi na nga tayo para makapagpahinga ka na.
Sige na nga, nagugutom na rin ako.
Sige babe, mauna ka na. Baka makita pa tayo ni tita dito.
Sige, alis na ako.
Bakit kaya ganun yung nararamdaman ni Leia? Baka buntis siya. Mahal kita, Leia. Pero kailangan ko munang lumayo. Babalik ako kapag handa na akong ipaglaban ka. Magtatapos ako ng pag-aaral at papatunayan ko sa inyo at nanay mo na karapat dapat ako para sa'yo.
You're like a ghost in my mind. I can't escape you.
Sana'y mahintay mo ang pagbabalik ko.
I need to believe it was right, letting you go.
Leia, may hindi ka ba sinasabi sa akin?
Bakit po, Nay?
Buntis ka ba?
Po?
Binilhan kita ng napkin mo ah. Bakit hindi nababawasan?
Hindi pa po ako dinadatnan, Nay. Magdadalawang buwan na po.
Sinasabi ko na nga ba eh. Baka buntis ka. Hindi ako nagkulang sa'yo ng pangaral. Noon pa kita pinagbabawalan na makipagkita sa lalaking yon. Pero hindi ka nakikinig.
Nay, mahal ko po si Dennis. Sigurado po ako, pag nalaman niya to, papanagutan naman po niya ako.
Yan na nga bang sinasabi kong punyetang pagmamahal na yan eh. Ang babata niyo pa! Anong ipapakain sa'yo nun? Ni hindi nga nakapagtapos yun. Hindi ako papayag na mapunta ka sa lintik na lalaking yon.
Nay,
Punyetang lalaking yon. Kaya nga wala akong tiwala sa batang yun eh. Hala, pumasok ka na sa loob! Diyos ko, ano bang nangyayari sa anak ko?
Ano ba yan? Ba't di ko makontak si Dennis? Pati sa messenger, nakablock ako.
O anak, bakit nandito ka sa labas?
Nay, sorry po. Niloko lang po ako ni Dennis.
Tama na anak. Wala nang magagawa ang galit ko anak. Hayaan mo bukas, magpapatingin tayo para malaman natin kung buntis ka. Basta anak, tandaan mo, nandito lang ako.
Nay, salamat po.
Bakit naman naulit pa ang nangyari sa amin ng tatay mo noon? Kaya nga kita iniingatan dahil ayokong pati ikaw, maranasan mo ang naranasan ko noon.
Nay, magmula po ngayon, susundin ko lang po lahat ng payo niyo. Nay, mano po?
O anak, parang masaya ka yata ngayon.
Opo, Nay. Nakapasa po ako sa scholarship sa isang university.
Talaga anak?
Opo, Nay. Makakapag-aral na po ako sa college ng libre. Hindi na po kayo mahirapan.
Ang galing mo talaga anak. Proud na proud ako sa'yo.
Teka, Nay. Nasaan na po pala yung apo niyo?
Nandun sa loob ng kwarto, natutulog pa anak.
Maraming salamat po, Nay. Sa kabila po ng mga nagawa ko sa inyo, hindi niyo pa rin po kami pinabayaan ng anak ko.
Ikaw naman anak, ina ka na rin naman. Kaya alam kong gagawin mo din ang lahat ng sakripisyo na ginagawa ng isang ina.
Opo, Nay. Para sa inyo po to ng anak ko. Mag-aaral po ako ng mabuti. Para matulungan na po kita at maiahon ko na po kayo sa kahirapan.
Maraming salamat anak. Teka lang, baka nagugutom ka na. Tara sa loob, nagluto ako ng masarap na ulam.
Sige, Nay, tara.